Mga besh, welcome sa aking vlog. For today's video, pag-uusapan natin kung ano ang posibleng nyong maging sweldo at posibleng nyo ring maging expenses dito sa Canada. Dito po ibibigay ko ang details ng mga experiences, struggles, at yung mga computation kung bakit sabi kong hindi na okay or okay pa ang magtrabaho sa Canada, magre-risk ba o maghihintay na lang muna. By the way, ako nga pala si Megs at ako'y citizen na dito sa Canada. Nagsimula rin akong immigrant tulad nyo. Nag-start ako as a TFW or temporary foreign worker sa isang sikat na coffee shop dito sa Canada. At pumasok ako with the help of the agency. Nung panahon namin, napakadali lang talaga pumasok dito sa Canada. In fact, pag sinabi mong available ka na anytime, kahit next week, bibigyan ka na nila ng ticket at paliliparin ka na nila sa Canada. Nung panahon nga namin ay libre halos lahat. Bawal na bawal kaming maglabas ng pera. Yun ang unang-unang sinabi sa amin. Pag naglabas kami ng pera, ibig sabihin scam yung napasukan naming agency. Or legal man sila pero bawal yung ginagawa nila. Nung panahon nga namin, ultimo yung plane ticket, eh sagot ng employer namin. Medical lang talaga ang binayaran namin. Kung di ako nagkakamali, it's either 4,000 yun o 7,000 lang ang binayaran namin sa medical. Employer na rin ang naghanap ng matitirahan namin, pero babayaran namin ang renta every month. Sinabi nga sa amin na magdala at least $300 na pocket money para meron kami magamit habang naghihintay ng aming sweldo dito sa Canada. Sa totoo lang, takot na takot ako talagang iwanan ng aking anak at saka ang aking asawa, pero marami kasi nag-encourage sa akin na maganda ang Canada at may chance pa talaga na maging permanent resident ka. Yun talaga yung pinaka naging motivation ko to work abroad. Wala talaga akong balak mag-work abroad. And yun lang talaga ang nakapagpa-convince sa akin na mag-try mag-Canada kasi nga mayroon talagang way na makukuha mo yung family eventually. Hindi naman ako nahirapang subukan kasi nga wala naman talaga akong ginastos dito. Ginaranti ng aking boss na kung hindi ako palarin dito sa Canada, pwede pa akong bumalik sa company with my old position. So, nagkaroon din ako ng kumpiyansa sa sarili ko na subukan ko na lang, total, meron naman ako mababalikan just in case. Ang pinakamahirap lang na gawin ay iwanan yung maliit na anak ko kasi 3 years old pa lang siya nung iniwan ko. At syempre, mahihiwalay ako sa asawa ko at family ko. Pero marami talaga nag-convince sa akin na i-try ko dahil Canada nga ito. Kaya talaga naman, linakasan ko na lang ang loob ko para sa future namin. Hindi naman ako nagkamali sa aking desisyon kasi after almost 4 years, nakuha ko din ang aking mag-ama. At naging maganda naman ang aming mga buhay dito as a family. Nakuha namin yung mga trabahong gusto namin at ganun din ang asawa ko. So, talagang na-fulfill naman namin yung mga dreams namin talaga as a family dito sa Canada. Unfortunately, hindi na ganyan ngayon dito sa Canada. Kaya kung kayo ay aking subscriber, followers noon, highly recommended ko talaga ang Canada. Sinishare ko yung buhay ko dito para ma-encourage din kayo. Marami na nga akong na-encourage na mag Try dito kahit dito sa Victoria na mahal ang cost of living, ay marami akong na-educate na magpunta dito. Pero marami rin po kasi talaga nangyari at dahil sa mabilis na pag-unlad ng Canada, marami rin nagpunta dito sa Canada. Nang mabilisan na nagdulot ng hirap ngayon sa aming mga matagal na dito tsaka yung mga papunta dahil nagkaroon ng crisis sa cost of living, lalong-lalo na dun sa rental at saka sa pagbili ng bahay. Bagay na hindi nagustuhan ng mga taong matagal na dito, na permanent resident at saka citizen, lalo na yung mga locals at born and raised dito. Hindi sila galit dahil sa race natin o dahil baguhan tayo dito. Kung hindi, nahihirapan din kasi sila. At dito sa Canada, they love their own. So, inuuna muna nila yung sarili nilang pamamayan. Unfortunately, nadamay nga yung mga ibang nandito na ngayon, sila ngayon ang nahihirapan kasi sila yung talagang pinakauunahin ng government na tanggalin sa picture para ma-prioritize yung mga permanent na ang status dito sa Canada. Kaya ang status ng mga hindi permanent dito sa Canada ay mahirap ngayon. Hindi ko kayo ini-encourage na magpunta na muna dito sa Canada. Kung hindi, dinidiscourage ko na nga yung iba kasi sa ngayon, wala talagang masyadong nag-o-offer ng libre lahat. Siguro kung ililibre ng employer nyo lahat-lahat, pati plane ticket papunta at pabalik, go for it. Kasi sa amin, ganun yung offer. So kung merong mangyari sa amin hindi maganda dito, like hindi kami mapa-permanent resident, kahit papaano, wala kaming masyadong panghihinayangan, wala kaming utang na iniisip kasi wala kaming ginastos. Siguraduhin nyo lang na 40 hours yung ibibigay sa inyo na guaranteed every week at ang sweldo nyo at least $20 pataas po ang per ora nyo. Kasi mataas na po ang cost of living dito sa Canada. Tali lang po din kayo sa isang employer, so hindi po kayo makakahataw sa iba. Yun lang po yung magiging trabaho nyo, 40 hours a week. Kaya yan lang po ang income nyo. Ngayon, kung kayo po ay may asawa, ay pwede nyo pong dalhin yung asawa nyo dito. Yan ay kung offer pa rin po sa mga TFW. Kasi yung asawa nyo pwede hong magtrabaho kahit saan at kahit ilang oras kasi open work permit po sila. Kahit papaano po yung inyong asawa ay magkakaroon ng chance na makaipon ng mas marami just in case wala na po talagang chance na maging permanent resident kayo dito sa Canada. Kasi ngayon mga besh, hindi na masyadong ino-offer ang permanent resident. Parang suntok sa buwan ang maging permanent resident ngayon dito sa Canada. Hindi ko po kayo dinidiscourage dahil ayoko pong kayo pumunta dito. Pero kung kayo po ay followers ko or subscriber na noon pa, talagang ako ay nag-encourage ng mga tao pumunta po talaga dito kasi nga gusto ko rin pong maranasan nyo yung ginhawang naranasan namin dito sa Canada. Tandaan lamang po kami ay pumunta dati sa Canada kahit na tali kami sa isang kontrata at hindi kami makahataw sa iba, limitado lang ang aming kinikita, ay dahil may chance kami maging permanent resident. Yun naman po ngayon ay medyo malabo, kaya kung ako sa inyo, mag-isip-isip din kung kayo ay magka-Canada ngayon. Hindi po katulad ng Dubai o Macau ang Canada na wala pong taxes. Malaki po ang mga taxes namin dito at mga deduction, kaya po medyo mahirap pong makaipon dito. Kaya lang pinapatos ng mga kababayan ay dahil nga sa Meron pong malaking malaking chance na magiging permanent resident. Kung saan ay makakahataw ka na nga, makakahanap ka ng trabaho na mas malaki ang sweldo at makakapag-aral ka pa para ma-upgrade ang buhay mo. Sa ngayon, yan po ang problema ng mga immigrant ngayon kung paano po sila magiging permanent resident kasi yung mga iba marami pa pong utang, tapos na po ang kontrata nila at malabo pong ma-PR ngayon at ang pag-renew po ay nadidenay na rin po. So posible pong mapauwi nang wala ng ipon o konti lang ang naipon, may utang pa. Para sa akin po kasi obligasyon kong ipakita sa inyo kung ano ang tunay na sitwasyon ngayon dito sa Canada. Kaya ko po ginawa ang vlog na to para po mag-warn doon sa iba. Baka kasi nasisilaw pa rin po kayo sa mga pangako ng ibang mga vloggers at agencies. Eh maganda na rin po na sa akin manggaling ito kasi ako po ang isa sa pinaka talagang masaya kapag merong nakakarating dito sa Canada. Napakalaki po kasi talaga ng Canada para ipagdamot pa sa iba. O ayan mga besh, sana nakatulong ang video na ito para sa inyo. Good luck mga besh at sana balang araw magkita-kita pa rin tayo dito sa Canada. Thank you so much. Mwah!